Narinig mo na ba ang tungkol sa bato na makukuha raw sa ulo ng mga ahas o ang tinatawag na snake pearl? Batid mo ba na maliban sa itim na snake pearl ay mayroon din pala ang mga kulay puti nito na sa mga kulay puting ahas din maaaring makuha? Hello, what's up? Your best here. Kaya naman kung mahilig kayo sa mga bertud at mutya o isa kang antingero, o nais mo lamang ng bagong kaalaman, ang videong ito ay para sa iyo. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Ang bato, perlas o snake pearl na makukuha nga sa mga ahas ay tinatawag ding nagamani, serpent stone o black stone na kadalas ay makukuha sa ulo ng mga matatandang ahas o sa mga buto nito. Subalit ang nagamani o snake pearl ay mayroon ding kulay na puti na higit ngang mas mabisa kesa sa kulay nitong itim. Ayon sa paniniwala partikular na sa Afrika, India at maging dito sa Asia, ang nagamaning ito ay mainam na ginagamit o magagamit sa panggagamot at pinaniniwalaang mainam nga sa mga kamandag o kagat ng ahas at ilang insekto. Subalit higit na gamit nito ay ang sinasabing mas mainam nga itong gamitin bilang pangontra laban sa mga masasamang espiritu. Subalit ang mga kagat ng ahas o kamandag nito ay marapat nga at higit na nangangailangan ng tulong medikal upang ito ay hindi kumalat sa ating katawan kung sakaling makagat ka nga ng ahas. Subalit sa kabilang banda, ang puting batong ito ay kadalasang makukuha sa mga matatandang puting ahas. Napakabibihira lamang ng puting ahas o ng albino snake at madalas ay sa mga uri ng ball python nagkakaroon ng ganitong albino o kulay puti, dulot ng kanilang natatanging pamamaraan ng pagpaparami. Bagaman kadalasan silang inaalagaan o ginagawang pet tulad ng albino Burmese python, marapat na maging maingat dahil ahas pa rin sila at maaaring mangagat.
Subalit hindi lahat ng ahas na puti o albino ay may ganitong bertud o stone sa kanilang katawan. Ito ay napaka-rare lamang makuha at bibihira lamang matagpuan sa mga albino snake. Ang bertud na ito nga ay isang mabisang pangontra sa mga bad spirits at gaya din sa mga kamalasan. Mainam din itong pang-akit o panghatak ng swerte sa negosyo man o sa paghahanap ng trabaho at mga usaping kaperahan. Kaya naman kung magkataon na makakuha o makasumpong ka nito, ay iyo itong ingatan upang magdala sa iyo ng swerte at labis na kasaganaan. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng puting ahas o ng albino snake? Sana may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Narinig mo na ba ang agimat na ito na buhat sa isang usa? Isang gamit na magbibigay sa iyo ng hindi matatawarang swerte sa lahat ng iyong inaasam-asam sa buhay. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang isang natatanging gamit o agimat buhat sa sungay ng isang usa at ang pinakamaganda at epektibo nitong kakayahan. Usa, isang uri ng ligaw na hayop na karaniwang matatagpuan sa mga liblib na kabundukan na hindi masyadong nabibisita ng mga tao. Isang hayop na masasabing endangered na rin dito sa atin sa Pilipinas. Subalit maraming uri at klase ang mga usa o deer sa Ingles. Sila ay nauuri nga sa pamilya ng mga Cervidae. Kapag sinabing usa, agad tayong napapaisip ng isang hayop na mayroong mga animoy sangang sungay o tinatawag ngang antlers. Lahat ng mga lalaking usa ay nagtataglay ng sungay o antlers maliban sa mga water deer. At bawat taon, panibagong sanga ng kanilang sungay ang sumisibol. Ang ibig sabihin, sa pamamagitan ng mga sungay nila ay matatansya mo na ang kanilang edad. Subalit alam mo ba na dito sa atin sa Pilipinas at maging sa bansang Thailand, ang sungay na ito ng usa ay pinaniniwalaang isang mainam na agimat at gamit, lalo na ng mga antingero.
Ang pagkakaroon daw di umano ng bahagi o piraso ng sungay ng usa sa inyong tahanan ay isang mainam na panghatak na magdadala daw ng swerte. Gayun din sa pangkabuhayan o sa pagninegosyo. Anuman ang iyong hiling o adhikaing makamit sa tulong ng sungay ng usa ay iyong makakamit. Mainam din itong pangontra sa mga lalang ng mga tao o ibang mga masamang elemento. Pinaniniwalaan din na gamit ang kinaskas na sungay ng usa at inilagay sa isang basong tubig at ipinainom ay mapapawi raw o mawawala ang iniindang sakit sa tiyan. Samantala, mayroon pang isang paniniwala na ang isang lalaking usa na hindi nagtuloy-tuloy ang pag-usbong o pagsibol ng kanyang sungay ay mas mainam na gamit o agimat. Ito di umano ay nagtataglay ng kabal o kunat na aprobadong agimat rin ng mga sinaunang mandirigma sa bansang Thailand. Mainam din itong pampaamo kung ang usaman ay napakailap, ang pagkakaroon mo ng sungay ng usa ay kabaliktaran naman ng idudulot sa iyo. Magiging lapitin ka ng mga kababaihan. Sa madaling salita, isa itong panghalina o dagdag karisma. Ang mga batayang ito ay base sa mga karanasan ng mga nagtatangan ng gamit na ito. Subalit, lagi pa rin nating tandaan na walang swerte kung hindi tayo magsisikap at hindi magsisipag. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang laki may alam. Dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang